Yun na.
Hindi po madam, back to back po ang live band dyan, kaya hindi ko kayo nabibitin, madam. Kita niyo po madam, napakagaling na parang power band dito po, madam. At bukod pa ito, masarap din po na po yun, madam. Kaya, pwede kayo makidyan, makikita makitang lingon sa live band dyan. Kaya,
Para marinig nyo, ay ano nyo, ipa, ipa-request nyo daw po. Para
Wala pa eh. Aesthetic. Ito mo yung payong ni J. <laughs> Si Kuya, nararap talaga yung ano eh. <laughs> Para kanino ka bumabangon? Hello, E J.
Naka-uniform din po kayo.
Kape sa gabi. Nathan, malungkot siya. Tigay, malungkot. <laughs> Oh! Sinadya! Para si Alvin. Wala. Mama daw niya. <laughs> Si, oh, oh, oh. <laughs> May pasok na four A M. Hi mga kaibigan! So long time no vlog and life update. Today is March twenty-three. So yung last clip na nakita nyo kanina is March seventeen pa. So halos one week akong hindi nakapag-vlog. Hindi ko alam kung ano ang rason. Siguro because wala akong time talaga. So daily routine na lang yung nangyayari sa akin everyday. So gigising ako ng umaga, mag-iintindi, tapos duty. Then after duty naman, is magpapahinga, kakain, tas tutulog, tas kinabukasan, Yun. Paulit-ulit. So, akalain mo yun, hindi ako nakapag-vlog. Although, wala naman talagang ganap. Wala talaga. As in, hindi din po ako nagdadala ng phone. So, life update number two, bingi pa din po ako hanggang ngayon. At nag-start na po ako maggamot ng aking tenga ay nung March twenty. So, meron akong five days para gamutin ang aking sarili. At good news, pinayagan tayo ni Ma'am Cindy na mag-day off muna sa twenty-five sa aking first day. So, gagamitin ko yung chance na yun para umuwi ulit ako ng Calapan and para maalis na yung sama ng loob ng aking tenga. Tiis po ako ng twelve days sa kitchen department na ganito yung kondisyon. Salamat na lang po talaga sa Lord dahil mabait po yung aming dalawang chef. At lalo na yung mga O J T kong kasama. Yan, shout out sa inyong lahat. Nakakatuwa kasi alam nilang medyo mahina nga ang ating pandinig. Isa lang na yung nag-a-adjust sa akin. And gusto ko lang din i-share sa inyo na sobra akong natutuwa. Kasi natutuwa talaga ako. Kasi nakikita ko na maraming nanonood sa aking weekly vlog dito sa O J T ko. At wala lang. Although, eighty something lang siya, pero natutuwa ako kasi grabe. Pero nanonood. Kasi minomonitor ko kasi siya. Every week, minomonitor ko kung ilang views yung pumapalo kada week. And nasa sixty something lang. Pero nagulat ako. Nagulat ako na yung mga vlog ko sa O J T nasa eighty, eighty something. Yung eighty viewers na yun is achievement na siya para sa akin. Kaya thank you so much mga kaibigan. Ang natitirang days ko na lang sa Marco Vincent is six days plus two day off. So, ginamit ko na yung una kong day off. And yung six days na yun ay ang housekeeping department na tatamaan ng Holy Week. Kaya, alam ko maraming tao yon at ine-expect ko na na mapapagod talaga ako ng sobra-sobra. And bukas is March twenty-four, so six to three ako bukas. And bukas after duty is dire-diretso na ang aking uwi sa Calapan. Just get home. Nakapang O J T pa.
Eh, ano ng bingi, ano? Kasi ano siya, may laman. Na? Ha? Itong ano mo eh. Hmm, kaya matanggal. Hmm?
Yeah.
<laughs> Durog-durog na lang.
Meron pa rin, pare. Ah, tanggal na rin. Tayo na. Uh, after three to six months ulit. Tingnan mo ulit. Nagtitingin na naman tayo.
Hi guys. Okay.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Hi guys. So, nandito kami sa Playa Munti.
We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Kasama namin si Tita Baby and si Mother. So, let's go.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Kasi tingnan mo, simula sa ilalim, parang ang kapal ng...
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Sa may kape pa din, magkape ba tayo?
Now the morning is the afternoon.
Oo, bigay sabi ko sa inyo, magwa-white beach tayo.
We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild.
Hey, slay.
Never sleep, never stop.
Hi everyone.
As we shout from the top,
So guys, nandito kami. Hindi mo kami makita. Hindi nyo kami makita guys. Sa dagat kami, nakatambay.
we're gonna, we're gonna be running wild.
<laughs> Yun lang.